Humingi ng tulong ang grupo ng Karapatan sa Central Visayas para sa ACT Region 7 Coordinator at Alliance of Health Workers Cebu Coordinator para ipanawagan ang dalawang development workers na nawawala na sina John Gumanao, 28 taong gulang, at Armand Dayoha, 27 taong gulang. Mula noong January 10, 2023, nawala na ng komunikasyon ang kani-kanilang pamilya, kaibigan at katrabaho. Pasahero ang dalawa ng MV To Go Maligaya noong January 9, 2023 galing Cagayan de Oro at nakatakdang dumating sa Cebu noong January 10. At kaugnay nga nito, mga kaabante, makakausap natin si Dennis Abarrientos, ang spokesperson ng Karapatan via Zoom. Sir, magandang umaga po sa inyo, Sir Dennis.
Magandang umaga rin po sa inyo, Sir Diego, o sa lahat ng ating tagapakinig.
Yeah.
Kagagaling pa lang ng Cebu sa celebration ng Fiesta Senior, most popularly known as Sinulog dito sa Juan in the rest of the country, but in Cebu, that's the Señor Santo Niño na festivities, and this occurred starting on January 5. Sadly, ang sanctity ng celebration na to ay nasira nung pagka January 10 ay we are declaring now actually na the abduction of these two unionist educators, si Dayan Gumanao and si Arman Dayuha. So they were, as you presented na, no, na they were coming out of the kuan as they disembarked from the boat, inabduct na sila ng mga pinaghinalaan naming mga ahente ng gobyerno.
Ito po bang kasong ito ay napagbigay alam niyo na po ito sa kapulisan? Ano po ang kanilang